Nauna na yung asawa ko mga katamsi, oh. Dito kami. Yan. Ito.
Kita jute may mo family jogging ini kini.
Dito kami magsisimula mga katamsi. Ayan. Napakaganda. Ang gandang tingnan sa mata. Ayan, oh. Kulay green talaga. Yan. Yan po ang ano namin. Medyo ano to. Ah, pa, pataas. Wow. Medyo maiinit na rin. Siguro isang round lang kami. Yan, tapos na.
Kailangan.
Hinihingal na ako. Di, dapit lab, oh. Lab. Tingin ka dito.
Hinihingal na ako. Ayan o, ang dami. Dami naming mga kasabay, mga katamsi. Yan. Nandun pa sa ano, taas. Hinihingal na ako, mga katamsi.
Akyat, baba, akyat, baba.
Akyat, baba naman. Yun. Siguro papayat na ako ngayon, mga katamsi. <laughs> Tinatawanan tuloy ako ng asawa ko, mga katamsi. Oh. Yun din, oh. Napakagandang mga bulaklak doon. Yan. Sa ano lang yan, sa uh, kilid ng kalsada. Yan ang mga bulaklak. Napakaganda rin. Yun, oh. Yun din. Marami. At dito naman sa kabila, yung mga puno na napakakada, napakaganda. Yung straight naman talaga sila dito. Yun. Hindi nakakatakot pag ano ba, kasi bangin kasi ito dito, oh. Tapos nila, nilagyan nila ng ano dyan, ng kahoy para safety ba. Yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo dito, mga katamsi. Yan, bangin to. Bangin. O, yan. Bangin. Tapos nilagyan nila ng uh, kahoy. Yan. Tinaniman nila ng punong kahoy para yun ang ano nila purpose. Para hindi naman ano, nakakatakot tingnan. Yan. Pakaganda, oh. Yun, nauna na yung asawa ko, oh. Kasi ako hinihingal na talaga. Isang round lang kaming ano, nag ano, parang hindi ko na kaya. Thank you for watching, mga katamsi. God bless us all. Grabe ang pawis ko na ngayon, mga katamsi. Thank you, thank you so much.